Okay na mga tol, item pick up, no? Puto to, puto.
Take the next right onto East Santos Avenue.
Dadalhin to ng Muntinlupa. No? Dito natin pinick up sa may Pasig. Pero boundary lang to ng ano, ng Pateros. Ano to mga tol, 196 pesos. Meron siyang priority fee na 25 pesos mga tol. Tapos may admin fee na <laughs> 2 pesos. So all goods to mga tol. Apat na box ng puto. Parang hindi mo kakayanin, ma'am.
Ha? Teka, gagawin ko lang.
Sure ka?
Ha? Dalawa lang yan eh.
Hindi, apat yan, ma'am.
Ha?
Apat lang.
Apat lang. Ay, masama.
Apat.
Teka, ano number ko?
Head east, then turn right.
Eto number ko eh.
Oh, tama po.
Paano GCash ko?
O, sige, sige, punta ka sa GCash po.
Eh, paano? Ah, tsaka mo didikta, malabo mata ko.
Oo, didikta ko na lang po. Hindi, ako na lang mag-ano.
Malayo anak ko eh. Sige. Malabo yung anak ko eh. Malayo anak ko eh. Hindi, yayapusin ko na lang.
Sige, ma'am.
Teka, ano? Mahina ng signal eh.
Pwede ko naman kayong ihatid sa taas, ma'am, kung gusto niyo.
Mahina ng signal. Bawal ata.
Bawal ba? Okay, sige.
Meron baka may susukli ka.
Wala, ma'am eh.
1,000.
Nasa GCash eh.
150.
Ako na lang mag-GCash sa'yo.
250. Eh, ayaw eh, oh.
Wala eh. Tignan ko lang, ma'am ah. Ito ata, meron.
250 na lang. 750 ang susukli mo.
O, ito, hawakan mo.
Magkano?
Ito pala eh, meron ako. Kala ko wala akong barya.
Oh, yun. Sabi sa'yo eh. Okay na.
50 na lang.
Oo, oh, may 50 may cash ka. Oh, tignan mo.
Yun lang, wala akong 50, ma'am.
Kaya, oh, sige na.
O, ito, okay na?
Okay na yan.
Salamat ah, ma'am ah.
Oh, biro mo, 100 ang tip mo.
<laughs>
Saan ka nakakita ng gano'n?
Kaya nga, ma'am, bubuhatin ko na nga eh.
Ikaw, buhatin mo.
Yan na. Oo, mabilis lang ako, ma'am.
Huli ka.
Kaya mo naman ako ipagtanggol sa guard, di ba?
Oo, siyempre.
Ako na, mabigat.
Mabigat. Sige, 100 lang yung binigay sa'yo.
Oo, sulitin natin yung 100 mo, ma'am. Huwag kang mag-alala.
Hindi, saka malabo mo.
Ito ata, kapitbahay nyo ata yan, ma'am. Tingnan mo yung nasa likod.
Ha?
Kapitbahay nyo ba yun? Nasa likod? Fifth floor? Oo nga eh. Hindi, sabihin natin eh, di ba? Pip ka, pip.
Oo. Mabigat? Hindi naman.
Oh, try mo, ma'am. Ano?
Hindi, doon lang.
Oh, di ba? Eh, sulitin natin yung 100 mo, ma'am.
At least,
<laughs>
siyempre. Hindi, kahit wala, okay sa akin yun.
Tama, tama.
Pera lang yun.
Huwag lang akong inaano, isa.
Okay. Sige po ma'am, sakay ka.
Nainis ako yung booking, double booking.
Double booking? Paano double? Ay, si sir.
Ay, sorry, sorry.
Magdala na
Pili tayo, pili. Kayo po.
Saan tayo? Ayos na mga tol. Binigyan tayo ni ma'am ng 300 pesos. 196 lang yung mga tol. <laughs> May tip tayong 104. Let's go! Ganda! Pero sinulit naman natin yung 100. Sinamahan natin si ma'am sa taas. Fifth floor. <laughs> Mabait si ma'am eh. Binibigay pa sa atin yung isa, papuntang Gentry. Eh, ayoko magkabite. Alright. Hello po.
Hello?
Hello ma'am.
Hello?
Ma'am. Oo, yung Lalamove kanina.
Ah, daliwan yung na.
Oo. Oo ngayon nyug nga eh. Babalikan ko na lang dyan, ma'am. Dadalhin ko na lang dyan.
Ma'am, nasaan ka ba? Wag na, baka ano pa yun.
Dito ako sa Muntinlupa, ma'am eh. Ah, Tunasan.
Ah, sa Muntinlupa lang pala eh. Ha?
Hindi, Tunasan po, Tunasan.
Bakit? Dadaan ka din naman dito pagpabalik eh.
Oo, sige ma'am.
Diba?
Tatawag ulit ako sa inyo, ma'am.
Sige, tayo din.
Oo, pasensya na.
Oo, salamat.
Oo, konti lang naman yun, ma'am.
Hindi, okay lang.
Parang isang dakot lang.
Hindi, dalawa supot daw yun.
Titignan ko, ma'am, kung dalawa. Wait lang po.
O, sabi sa akin, sinabi ng ano eh, tawagan daw kita.
Oo.
Dapat
Wait lang, ma'am, ah. Alam ko isang supot na maliit lang to eh.
ha? Dalawa daw.
Dalawa? Ay, oo, dalawa to, ma'am. Nyog. Dalawang plastic na maliit, opo.
Oo. Ah, maliit lang.
Oo. Parang dalawang dakot lang, ma'am, ganun.
Oo, hindi, dalawang yun lang.
Sige, ma'am, dadaan ko na lang po dyan.
Ano?
Dyan din naman ang way ko pabalik.
Oo, wala akong, oo, tsaka wala akong utusan eh, ha?
Oo, sige po. Tatawag na lang po ulit ako, ma'am. Pasensya na, ha.
Salamat. Oo, okay lang, ha?
Okay po. Sige po, ma'am. Alright, mga tol, naiwanan. <laughs> Ano ba yan? <laughs> Ayan lang po, ma'am. Oh.
Talagang pinasusulit na ko. Kakonti-konti pa lang. Baka panis pa to eh.
Kaya nga, <laughs> hindi naman siguro, ma'am. Ah, salamat. Oo. Okay lang. Alright, mga tol. Diretso na natin tong bulaklak. Ibang klase yung ano natin ngayon, ah. Biyahe natin ngayon, ah.